Konnichiwa. Konnichiwa, guys. Ayan. Tadong ni kay si Madam. Ayan, magpalit ni kay Ugma, guys. mag na po si Madam, guys. Amo na po siya ibutang Uga ng school. Magbantay nila mga langga. And then, makutuwa sa mga bata. And then, need ko maghimuog lunch niya, guys, every day. Mangungkra for one week nga bawo niya. Lunch niya. Madam, konnichiwa, madam. wala sa mood si madam kaya na kuha na nakapisos na ko Kay wala nang hipo siyang duwaan mo <laughs> nang nagmugot smile madam bi smile lang ga smile na huy hola huy uy smile yon <laughs> I love you, I drive na sa mga langga. ủa tôi đã chào sống rồi ủa minh ủa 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 Huma na mi ug si Madam at ayan si Madam na naulian na, na siyang dagway kay nakakao naman. Madam. Ano? Konnichiwa. Konnichiwa. <laughs> na uli na nagisapot si Madam kay nakakao naman. Uwa na po dali guys. Nitnit, nitnit. Ang kalit tungod sa ulan. Ayan. Ba't na magdali na pauli guys. kuyawan kuya ko ba? Let's go madam.